Ang ekspedisyon ni Ferdinand Magellan, na dumaong sa Pilipinas noong fifteen twenty-one, ay minarkahan ang kauna-unahang pag-ikot ng tao sa mundo. Sa kasawiang palad, si Magellan mismo ay hindi nakaligtas sa paglalakbay. Ang ekspedisyon ni Ferdinand Magellan, na kilala bilang Ekspedisyong Magellan-Elcano, ay isang pangunguna sa paglalakbay na naghangad na humanap ng rutang pakanluran patungo sa Spice Islands, na modernong Indonesia ngayon, sa pamamagitan ng pag-ikot sa mundo. Ang ekspedisyon ni Magellan ay inatasan ng korona ng Espanya na may pangunahing layunin na makahanap ng rutang dagat pakanluran patungo sa Spice Islands, na kilala sa kanilang mahahalagang pampalasa tulad ng mga clove, nutmeg, at cinnamon. Si Ferdinand Magellan ay isinilang sa Portugal noong mga fourteen eighty, isang batikang navigator at explorer na dating nagsilbi sa hukbong dagat ng Portuges bago nag-alok ng kanyang mga serbisyo sa korona ng Espanya. Ang ekspedisyon ay naglayag mula sa Seville, Espanya, noong ikadalawampu ng Setyembre taong isang libo limandaan at labinsiyam, kasama ang armada ng limang barko, ang Trinidad, San Antonio, Concepcion, Victoria, at Santiago. Pinamunuan ni Magellan ang Trinidad. Ang fleet ay naglayag sa karagatang Atlantiko sa pamamagitan ng mapanlinlang na tubig ng Strait of Magellan, na natuklasan mismo ni Magellan, at sa karagatang Pasipiko. Pagkatapos ay tinawid nila ang malawak na kalawakan ng Pasipiko, tiniis ang mga paghihirap tulad ng mga bagyo, scurvy, at gutom. Noong ikalabing-anim ng Marso taong isang libo limandaan at dalawamput isa, nakarating ang ekspedisyon sa Pilipinas, partikular sa isla ng Homonhon sa rehiyon ng Visayas. Ito ang unang naitalang pakikipag-ugnayan ng Europeo sa Pilipinas. Nakipag-alyansa si Magellan sa ilang lokal na pinuno, kabilang si Raha Humabon ng Cebu, na nagpa-convert sa Kristyanismo kasama ang kanyang mga nasasakupan.
Ang pagbabagong ito ay humantong sa pagbibinyag ng libu-libong Pilipino. Sa kabila ng unang pakikipagkaibigan, si Magellan ay nasangkot sa mga lokal na alitan, kabilang ang isang pagtatalo sa pagitan ng mga karibal na pinuno. Noong ikadalawamput pito ng Abril taong isang libo limandaan at dalawamput isa, napatay si Magellan sa labanan ng Mactan sa isla ng Cebu sa panahon ng pakikipaglaban sa mga puwersa ni Lapu-Lapu, isang lokal na pinunong lumaban sa impluwensya ng Espanyol. Pagkatapos ng kamatayan ni Magellan, nagpatuloy ang ekspedisyon sa ilalim ng pamumuno ni Juan Sebastián Elcano. Ang natitirang mga barko, ang Trinidad at ang Victoria, sa kalaunan ay nakarating sa Spice Islands, kung saan kinargahan nila ang kanilang mga barko ng mahahalagang pampalasa. Ang Victoria, sa ilalim ng utos ni Elcano, ay ang tanging barko upang makumplito ang circumnavigation ng mundo. Noong ika-anim ng Setyembre taong isang libo limandaan at dalawamput dalawa, bumalik ang Victoria sa Espanya, kaya nakumpleto ang unang dokumentado na pag-ikot ng mundo. Sa kabila ng pagkamatay ni Magellan, pinatunayan ng ekspedisyon na posible na umikot sa mundo, na nagpapakita ng tunay na laki ng Earth at nagbukas ng mga bagong ruta ng kalakalan sa pagitan ng Europa at Silangan. Ang paglalayag ay may makabuluhang implikasyon para sa pandaigdigang paggalugad, nabigasyon, at kalakalan sa sumunod na mga siglo. Ang ekspedisyon ni Magellan ay nagkaroon ng malalim na epekto sa kultura, na humantong sa pagpapalitan ng mga ideya, kalakal, at teknolohiya sa pagitan ng Europa at ng iba pang bahagi ng mundo. Naging daan din ito para sa kasunod na kolonisasyon ng Europa at paggalugad sa rehiyon ng Asia-Pacific. Sa pangkalahatan, ang ekspedisyon ni Magellan ay nananatiling isa sa pinakamahalaga at mapangahas na paglalakbay sa kasaysayan ng paggalugad, sa kabila ng kalunos-lunos na pagtatapos sa sariling buhay ni Magellan. Dahil ba sa ekspedisyon sa Pilipinas, kaya na-discover noon na bilog pala ang mundo? Ano ang inyong masasabi dito? Mag-comment lang ng inyong opinion sa baba. Kung mahilig ka sa mga topic gaya nito, huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Maraming salamat!